Okay. four twenty-five. Alis na tayo. Dito tayo ngayon sa Pasig Esplanade, Manila, Philippines. Ah. Ayan. Makainan po, pag pumasyal kayo dito, pag nagutom kayo, meron kayong makakainan, kaibigan. So, lakad tayo, tingnan natin kung hanggang saan dito. Ano po? Punta tayo dito. Ayan yung tulay. Tulay pinagawa ni China sa panahon ni Duterte. Yan sa kabila, yan, mga negosyante Chinese Pilipino yan. Yan sa Binondo, Intramuros. Okay, lakad lang tayo, kaibigan. Ayun, umandar na pala yung fountain. Kanina, patay pa. Ayan. Kanina, wala pa yan. Tingnan natin. Okay. Lakad tayo rito. Dito tayo pauwi na. Okay. Hapon na. National Press Club. Okay. Jones Bridge. So, baba tayo rito. Pababa, dahan-dahan lang. Kasi nga, hindi pwedeng mabilis. Walking, walking. Okay, walking, walking lang. Yung walking, walking, kahit anong oras mo gawin, exercise pa rin yan, kaibigan. So, ito. Ito, bagong dugtong ito. Itong sa Jones Bridge, bago lang ito. Kasi yung kaunaan, kauna-unahan dito, wala pang mga ito. Ayan.
Buti sumikat na po yung araw. Pero ganun pa man, sa parting niya, no, makulimlim. Makulimlim. Pati yung dagat.
Busog tayo, ay busog tayo sa resort.
Maya-maya, pag medyo madilim na, maganda na rito. Maganda rito. Inayos nila. Dito nung araw, meron po nakatira sa tulay nito sa ilalim. Nung araw, may <laughs> nakatira dyan. Inalis ng M M D A. Jones Bridge. Doon tayo sa kabila, sasakay doon. Huwag dito. Ito pala yung kauna na nakatayo dito nung araw. Itong esplanade na ito. Sorry. Ito, yung kauna-unahan ito. Sa likuran ng post office. So, sumasayaw po sila. Pandanggo sa ilaw kung tawagin yan. Yung ganyan sayaw. <laughs> Pandanggo sa ilaw. Sumayaw po ako ng ganyan nung araw. Nung elementary ako. Kanya lang. <laughs> Parang was lang nangyari yon. Yung pandanggo sa ilaw. Eto. Ano yan? Katutubong sayaw ng Pilipino yan. Meron pa nga ang iba eh. Yung palayok. So, dito tayo ngayon sa Pasig River Esplanade. Ito naman yung post office. Post office yung nasunog.
Pinunturahan lang po sa labas yan, pero sa loob niya, sunog po yan. Magandang mamasyal dito sa gabi. Enjoy yung moment na napakaganda. Ayun ang sikat ng araw. Oh. Buds. Pasada. Ayan, oh. Okay. Ah. Pasada, hiwas traffic sa dagat dumadaan ang transportation. Okay. At ngayon maganda kasi magpapasko, malamig ang weather. Kaya maganda rito magpalipas ng gabi. Dito tayo sa Pasig River Esplanade. Maraming nag-ano rito, mga model. Dito sila nag- nagbibideo. Ayun na yung papasero ng mga bangkayan, M M D A. Ayan. Ang post office. Maraming mga nagmomodelo dito. Noong araw, nung ito pala nakatayo, itong kung saan ako dito ngayon, sa likod ng post office, may mga nagtitiping dito. Ay mga model, modelo. Yan na, natsyambuhan ko. Yung pandanggo sa ilaw, yung katutubong sayaw ng Pilipino. Meron pa mga halaman nung araw dito eh. Inalis nila yung ibang halaman. Natatandaan ko merong mga halaman dito, ngayon wala na. Yung bang parang nest, kung titignan mo para siyang nest. Sa English, ano ba yung nest? Sa Tagalog pala, yung ano na, pangitlugan ng hayop. Nawala yung halaman dito, ganun dito. Wala na akong makita ngayon. Yun yung kauna-unahan. Ano?
Okay. Ah, ito, may nadugtungan na dati.
Libo, mahaba na yun.
Sarado ito dito.
Libo?
Ito, dinugtong na nila ito.
Yun. Sa pare ko, tatlong libo. Wire lang yun.
Dinugtong na nila. Ito, sarado nung araw dito. Ito, tatayo ako rito.
Bili lang ng ano, ng outlet.
Yan, dito po. Sarado nung araw ito. Ito, dinugtong na nila. Ayan. Ayun yung post office, oh. Sunog na sunog pa rin, ano, kaibigan. <laughs> Hindi na yata nila ginagawa yan. Pero sa labas, pininturahan para makita nila maganda. Pero sa loob, wala, wala na. Ito, yung nilalakaran kong ito, ito yung dinugtong na nila. Okay. Sa MacArthur Bridge. Yan tulay na yan, MacArthur Bridge. Diyan, diyan ako sasakay. Pauwi na ako. Total naman, na, na-enjoy ko naman. Salamat sa Diyos, ano, yung tuhod ko. Ah, inipo ng Diyos. At tumagal. <laughs> Amen. God is good. All the time. <laughs> Napakabuti ng Diyos. Amen. Dahil, dahil tumagal ang tuhod ko. <laughs> Sige. Ah, mahaba pa ito pala. Naalala ko. Yung nakita ko pala, hindi lang hanggang dito nagwakas sa MacArthur Bridge. So, paano kaya? Ah, dito sa kabila yung akyatan siguro. Yung sakayan ng mga jeep. Kasi dito, ito, ending na yan. So, dito ka na dadaretso para makaakyat ka doon sa itaas. Sige. Akyat na tayo. Doon, ma makulimlim doon. Banda ron. Oh. So, ito. Kasi makakarating ka dito sa City Hall, dito ka dadahan. Eh, dahan. Masaya mga estudyante. <laughs> Brother, saya nyo ah. Mukhang tumama kayo sa, sa wedding. <laughs> Aro, wala <laughs> yata daan paakyat dito. Paano ba ito? Ito yung Piati University. Ayan. Pasig, bigyang buhay muli. Pasig River Urban Development. Ah, dito siguro may daan dito. Tignan natin. Baka mapupunta natin. Mapapalayo na. Aro, mapapalayo na yata ako. Magtanong tayo rito kung mayroong <laughs> exit dito. So nagtanong ako doon. Sabi niya para meron paliko dito. So tingnan natin ano yung mga estudyante. <laughs> Mga estudyante, ayan. Ayan. Tignan natin yung sinabi niya. Pa-practice po sila, mga estudyante po. Practice sila. Hello. <laughs> So, nagpa-practice yung mga estudyante. Dito na lang daw po tayo lalabas. Thank you for watching. Palabas na tayo. Ito yung mga bus. Pwede tayo lumabas dyan. <laughs> Ah, sa bagay, kung hindi ako naglakad, di ko na malalaman yung palabas dito, di mo ba? <laughs> Thank you for watching. God bless us all. Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Senior citizen, stroke nurse, anim na taon. P W D, anim na taon.